Grabe, taas ng talon ni Anthony Edwards sa dunk na ito, hindi nagpahuli si Jaxson Hayes. Hinilo naman ni Austin Reaves ang defender niya, napachacha tuloy si D'Lo. At nagsagutan nga ng takeover mode si LeBron James at Anthony Edwards sa laban. One of the top teams in the West na Minnesota Timberwolves lalabanan ng Los Angeles Lakers at their home floor. Abay, start na agad tayo in the first quarter, early back and forth ang dalawang team kung saan ganda nga ng ball movement dito ng Lakers resulting into a 3-pointer. At sa first 6 minutes nga ng laban natin, all offense ang ginagawa ng two teams at talagang sagutan ng baskets on two different ends of the court. At may score nga tayo na 18-17, lamang Lakers dito. Si Anthony Edwards lumipad pa over kay AD, kaso namintis niya yan. At ang back and forth game nga natin, mga idol, ay nagpatuloy hanggang sa pagtatapos ng ating first quarter. Pero ang Lakers ngang may hawak dito ng momentum at si Anthony Davis ngang nanguna sa kanila with 11 points, samantalang sa Wolves ay itong si Naz Reid may 8 points naman. At ang back and forth game natin ay nauwi sa 4 point lead para sa Lakers, 32-28. Second quarter naman natin, Naz Reid continues his offense at sa kabila naman, halimaw poster dunk ni Jaxson Hayes sa sentro ng Timberwolves. And so far, ang Lakers ngang may hawak ng momentum sa back and forth na labang ito. Very entertaining ang tapatang Lakers at Wolves nang dahil all offense talaga sila and little to no defense ang ginagawa ng dalawang koponan. At ang score nga natin ang patunay dyan, 47-45 with 7 minutes left. Then itong si Austin Reaves nabuhay para sa Lakers, back-to-back 3-pointers ang binigay sa Wolves na sinagot nga ni Anthony Edwards on the other end. Pero hindi pa tapos itong si Reaves at pinasayaw pang defender niya, smooth finish, napatayot napatiyatsa pa nga si D'Lo sa Lakers bench. Sa ending natin, sagutan na naman tayo, talagang walang humpay ang offense ng dalawang team. Home team at away team ay wala ngang gustong magpatalo. Scoring natin after the first half, 69-68, Lakers lead by 1. At sa ating third quarter naman, defense to offense ng Lakers maganda dito. At ang first 5 points nga nila ay nanggaling dito kay LeBron James. Sinamahan niya pa ng monster one-hand dunk, then another block ni AD, then another layup ni LeBron. Take over mode na nga siya. Kaya't may 10 point lead na dito ang LA Lakers, timeout ng Minnesota Timberwolves. Umabot pa nga sa 13 ang lamang dito ng Lakers. Pero gumanti nga ng 18-0 run ng Wolves, kaya naman home team ang napa-timeout dito. And then eventually lumamang pa nga sila salamat sa pag-take over mode na din ni Anthony Edwards. Nilamon pa si Anthony Davis on this block. Gumanti pa si AD, mga idol, pero ang Wolves may lamang pa rin after 3 quarters, 92-91. At sa ating fourth quarter naman, Lakers binawi ng lamang dito at may 4 point lead na sila sa umpisa. Then pinabot pa ni LeBron yan to 8 points. Umiwas na nga lang si Edwards sa drive niya dito. Pero hindi pa nga nakontento ang Lakers dyan, inangat na muli sa 13 ang kanilang lamang. Salamat kay LBJ at kay AD. And then si Austin Reaves ginawa pang 16 point lead yan. Salamat din sa sumikip na na depensa nila this quarter. Timeout nga dyan ang Minnesota Timberwolves.
Sumubok pa nga na sumagot dito ang Timberwolves pero LeBron James sumasagot nga sa kanila at binuhat niya na ang Lakers, mga idol, sa panalo this game. Big win nga para sa kanila.